Inday Remelyn.
Ngayon guys, ika-3 days na ng Ramadan. Ayan, kukuha na naman tayo ng walis para maglinis. Ayan, ito yung linisin natin. Yung mga bata dito lagi naglalaro. Kaya ito yung lilinisin natin, guys. Ano pong araw lang naman sa labas. Ano mga guys, tingnan mo lang ako. Hindi na ako napagsuklay. Dito na naman tayo sa kabila, guys. Kasi dito sila tumatambay araw-araw. Dito. Ayan, dito sila tumatambay. Kaya ayusin natin ito. Ayan guys, basurahan, ipunin natin. At saka, dadalhin natin ito sa kusina. Ayan. Mahirap siya. Ano? Tapon natin sa basura. Ayan guys, tatlong mga Christians <laughs> nakatulong, walang <laughs> hindi nagpa-fasting. Ayan, mga matitigas yung ulo. <laughs> Ayan, Christian din to. Hindi nila kita mo, hindi kami naghihijab. Dito sa bahay, isa lang naghihijab, isa lang yung kasama namin Muslim.
Nasaan yan? Nasaan?
Ayan.
Nasa si ano?
Makakape tayo, guys.
Nasa si Sarah?
Ayan yung ano. Ayan guys, kape tayo, guys. Ito yung kape natin. Nescafe.
Pangit talaga yung kape pag walang gatas.
Kaya nga, hindi masarap yung ano na yan, yung kape ni Sarah.
Ito yung ano guys, oh.
Hindi masarap.
Ito ay gawa sa Bombay. Onion, onion. Ito ay onion. Ayan, masarap siya guys. Ayan. Yung mga natutulog na mga ano dyan. <laughs>
I don't know.
Mamaya guys, pakita ko sa inyo yung lulutuin namin mamaya.
Ano ba luluto niya?
Abangan nyo guys. Kami kasi wala yung amo namin mamaya. Andun sa doktor. Dalawa lang kami ng kasama ko dito mamaya sa kusina.
Buti naman.
<laughs> Libre yung pagbibideo mamaya.
<laughs> Walang mag-istorbo.
Yan guys, maglalagay na tayo ng mga materyales sa mesa. Ayan, tingnan natin guys. Ayan guys, maglagay na tayo ng sa mesa. Ay, kasi ayan na guys, yung ano natin guys. Naka-prepare na siya guys. Ayan. Ito yung nilalagay guys sa ayan. Ang pares nito guys ay ito guys.
Ayan guys, yung Vimto natin guys. Lagyan natin ng tubig. Ayan, okay na siya. Ayan na yung Vimto natin guys. At ayan na yung tubig natin. Ilalagay natin to sa freezer. At huwag muna natin takpan kasi hindi magkasya doon sa freezer guys yung pitsil natin kung ilalagay. Ayan, dito natin siya ilalagay. Ayan guys, ipiplasta natin dito. Kasi hindi siya matakpan. Masasarado pag ano. Ayan, ilalagay natin sa loob. Ayan, nakaplasta na silang dalawa guys. Ayan. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Sarah dito sa loob. Ayan, yung ginagawa ni Sarah. Ayan. Ayan, yung gawa ni Sarah ngayon. Ayan, master cooker namin guys. Ayan. Dami ko. Ayan. Lagayan. Yan lang. At tayo guys, mga pagkain yan guys. Pagkain. Ayan. Ayan naman yung juice. Bakante. Ayan guys, sobrang sarap guys. May sobra doon sa ano, kaya ininom ko guys. Una guys, asin. Lagyan natin siya ng asin. Lagyan natin siya ng sugar. Kasi 5 scoop yung ano natin. Lagyan natin ng 5 scoop na sugar.
Lagyan din natin siya ng oil na limang lagyan din natin siya ng 5 scoop na sugar, yung milk. 2, 3, 4, milk. Ay, baking soda. Lagyan natin siya ng baking soda. Yung baking soda natin. Yung camera. Saka yung oil natin. Lagyan natin ng 5 scoop ng oil. 1, 2, 3. Lagyan natin siya ng yogurt. Yogurt, guys. Yogurt. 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 At ito, tubig. 1 cup na tubig. Isang cup at kalahating tubig to, guys. Kailangan niya. Brown, ano to guys? Brown na flour. Yung brown flour ang gamit. Iba rin yung puti. Iba rin yung brown flour. Hello.
Yung nalaban niya, inano ko na.
Ano kayang lasa nito, guys?
Ano?
Ano kayang lasa nito?
Ano ba yan?
Brown. Brown na ano, na... Ayan guys, oh, brown siya guys. Hindi siya puti.
Hindi, ito yung kutso daw. Uratex daw to. Malaki naman ano.
Malaki na siya.
Nakatupi siya eh.
Ano yan? Family. Family size.
Twin size daw.
Ano ba pamili na yun? Maganda na. Magkano ang bili niya?
Hmm?
Magkano ba?
Ah, 3,000.
Ha? Ah, magkano yun? Hindi yan ano? Ninipis yan siya. Mas ko yung ano, yung isang klase. Tag 6,000, 8,000, 9,000. Hindi na yun liliit. Di ba siya? Hindi siya gaya nung ano, yung ginawa ko dati. Ano yung brown siya, brown.
Eh, ano yung kulang?
Mas masarap kasi yung puti. Gagawin natin ano.
عشان بدل يصير يابس هذا.
Oh. أشوف شنو في داخل؟ أم بدل هي
يريش يريش.
Hindi ya basara.
ما احنا؟ هي جابت لنا؟
اي.
خلي باكله.
هريس وايد. لازم.
Put more or that's it? More?
Basta.